Yellow, yellow mga katigang. Sinuwerte kaya? O talagang okay lang ang performance? <laughs> Kaya napiling Grand Excellent. Pagdating ko kanina umaga, <laughs> hindi ko naman alam na ano. Sabi mayroon tayong ano, ganito, ganito. Tapos biglang maraming tao. May mga ano, <laughs> kung ano-ano yung mga pampaingay o ano. Eh, tapos may taga ano, taga HR. Akala ko naman, hindi ako yung ano, yung napiling Grand Excellent. Eh di wala akong pakialam, basta ano lang, ando doon ako sa grupo. Eh, tinitignan ko pa yung mga ano, mga gagawin ko. Pero nung nagsalita yung ano namin, manager namin, sabi ko, oh, parang <laughs> ako yung binabanggit ah, sabi niya. Kasi ako na ano ko na aabutan ko yung AM shift at saka PM shift. Kasi ang pasok ko talaga alas 10 ang pasok ko. Ako lang ang alas 10. Kaya maaabutan ko yung umaga, maabutan ko rin yung panghapon. <laughs> Eh, nabanggit na yung ganon. Tapos sabi niya, taga-set daw. Oh, sabi ko, oh, parang ako yun ah. Pero hindi pa rin ako nag-expect. Yung pala, ako talaga. Ito, meron ano, reception with the one guest, August 6 na. Para sa mga ano, mga grand excellent. At saka may sulat naman galing sa area vice president at saka general manager namin. Bago siya. Eh, kasi ang pinalitan niya lalaki, si Daniel. Ito naman babae ngayon. Kaya ngayon, huwag mo nang isipin yung ano, kasi mayroon din kasi ito eh. <laughs> May konting cash din eh. Kaya lang, ang pinaka-importante, ibig sabihin, na-appreciate nila yung performance mo. Performance ang ano, ang pinaka-importante. Pag nakita nila yung performance mo, mabibigyan ka nito ng award. Kaya, okay, okay, sabi ko, basta magtrabaho ka ng mabuti, huwag kang gumamit ng ibang tao para kunwari makita kang okay ang performance mo. Hindi maganda yon. Basta trabaho lang. Sabi ko nga, magtrabaho ka na parang iyo ang company. Mahalin mo ang company, mahalin mo yung trabaho, at yung trabaho, mamahalin ka rin. <laughs> <laughs> Kaya nga sabi ko nung una, kasama ko yung ka ano ko ka kabatch ko na ano na Pilipina rin na ano eh. Eh sabi namin, eh, ayaw ko na. Sabi ko, <laughs> nung ano, ang hirap pala. Sabi ko, ang hirap palang buhay dito. Sabi ko, 3 buwan lang, eh, maghanap ako ng panibagong trabaho. Kaya lang, ang company, kung mamahalin mo, mamahalin ka rin. Hanggang sa napamahal na ako. At inabot na ako yung 3 buwan, inabot ng 3 taon, inabot ng 20 years. <laughs> Ganon ako katagal. Hindi na ako ano, sabi ko, may balak ka pa bang ano, sabi sa akin yung mga Pilipino na lilipat. Eh, hindi na. Pag hindi ako tatadyakan dito, sabi ko, hindi na. Dito na ako. Dito na ako magre-retire kung papalarin tayo, sabi ko. Kasi minamahal kami ng ano eh, ng kumpanya namin eh. Biro mo, ang daming libre. Ang hirap kayang mag-ano, ang hirap kayang mag-isip ang babaunin mo. Eh sa amin hindi. <laughs> Ang nahihirapan mag-isip eh, yung cook eh. Kung ano yung menu na naman namin eh. Araw-araw yan eh. Hindi ka nag-iisip. At saka sasabihin, oh, yung uniforme ko hindi pa naplantsa. Ay, hindi pa nalabhan yung uniforme ko. Hindi. May laundry kami doon kung gusto mo palaba. So, punta ka lang doon sa wardrobe, may nakabantay doon, sasabihin mo lang yung number mo, ibibigay na yung uniforme mo. Malinis, planchado. <laughs> Ewan ko na pinaplantsa kasi hindi na ako nagpapalaba doon. Inuuwi ko na lang. Eh, ano lang naman eh. Libre yung, ano, yung uniform namin. Binigyan kami ng tig 11 pair kami. <laughs> Kaya ganun kami kamahal ng ano, ang kumpanya namin. Kaya mahalin mo rin ang company. Magtrabaho ka. Dahil pag nakita kang magandang performance mo, eto, makaka-receive ka ng appreciation. Ganun talaga. Sabi ko, wag kang mang-apak ng ibang tao para umangat, hindi. Eh, magtrabaho ka. <laughs> Magtrabaho ka na ano na para sa pamilya mo at saka para sa company. At yun ang pinakamaganda at pinaka parang relax ka lang sa trabaho. Hindi yung pinapakialaman mo yung mga ibang tao. Pabigat ng ano yan eh, ng buhay yan eh. Yung pakikialaman mo yung tao. Magtrabaho ka. Kasi yung sinasabi ko nga, hindi tayo pare-parehas ng performance. Kasi pag mas matanda yung tao, iba ang performance. Pag mas bata, iba yung performance. Pag mas tamad, <laughs> iba ang performance. Mas masipag, iba ang performance. Ganun yon. Iba-iba. Magtrabaho ka para sa pamilya mo at saka yung para sa company. That's it. Okay, dokie mga katigang. Naparami na naman ang daldal. Kaya sige na. Bye-bye na. Bye-bye!